Paru-parong bukid na lilipad-lipad sa gitna ng daan, papaga-pagaspas, sambara ang tapis, sandangkal ang magas, ang sayang de codas, sa piyesa ang sayad. May payneta pa siya, uy, may suklay pa man din, uy, nagwas de ojetes ang palalabasin, haharap sa altar at mananalamin at saka lalakad ng pakendeng-kendeng. Paru-parong bukid.
Suot mo, hawakan mo lang.
Nalilipad-lipad.
Hawakan mo na lang.
Sa gitna ng daan, papaga-pagaspas.
Hawakan mo na lang.
Sambara ang tapis, sandangkal ang magas, ang sayang de codas, ang piyesa ang sayad. May payneta pa siya, uy, may suklay pa man din, uy, nagwas de ojetes ang palalabasin, haharap sa altar at mananalamin at saka lalakad ng pakendeng-kendeng, at saka lalakad ng pakendeng-kendeng.
Yay! <laughs> Cute!
Wika! Wikang Pilipino, ito'y ating mahalin. Huwag magsawa, ito'y gamitin. Ipagmalaki natin ang sariling wika natin. Gamitin natin ito saan man tayo makarating.
Yay! Okay, dance naman ha.